So mga kalibre, nandito tayo ngayon sa uh, Imus. So sa harap ng L T O. So nag-rescue tayo dito sa ating tropa dahil meron tayong ginawa ditong carrier. So three T R na floor mounted to. E one error. So may nakita tayo dito na mga sunog na parts. So nagkamali sila ng uh, connection yung uh, so ito mga kalibre, ah. Ito uh, nagkamali sila ng connection. So imbes nandito yung uh, supply, so dito sila nakala uh, napasukan ng two twenty. So nagkamali sila, kaya tingnan nyo ito mga kalibre. Ni-repair ko na yan eh. So yan oh, puro sunog yan oh. Yan oh, puro sunog yan, may jumper. Palitan ko na ito, sunog yan, transistor, mga resistor na yan, sunog yan. So dalawang ah, dalawang transistor yung sunog, tsaka ito. Yung I C na yan, sunog din yan. Pinalitan na rin natin yan. So titingnan natin ngayon mga kalibre. Dahil ah, na-repair na natin yan. So ayos, abangan nyo na lang mga kalibre kung gagana siya. So yan mga kalibre, binalik na natin yung mga uh, sensor dito, so, mga pressure switch. So binalik na rin natin to mga kalibre. So ngayon, papapanda rin natin to. Titingnan natin kung gagana talaga yung uh, ginawa nating repair board. So sisigawan natin dito sila ni sir. Sir! Sir! Pa-on nga ng breaker, sir! Oo, tapos i-on na. <clears throat> So ayun, pinapapa-on na natin yung breaker. So titingnan natin dito kasi pag nagdito, pag nag zero zero to, ibig sabihin okay yan. Ayan oh. Kita nyo nag zero zero siya, ibig sabihin wala siyang error. So papapanda rin nila ng indoor. So titingnan natin kung gagana yan. Pag zero zero, ibig sabihin wala siyang error. Ayos mga kalibre. Ah, so yun mga kalibre ha. <clears throat> Gumagana na yung pan motor natin ha. Yan, gumagana ng pan motor natin. So titingnan natin kung gagana yung compressor. Yun oh, gumana na rin yung compressor. Oh. Yes, gumagana na mga kalibre. Ayos yung ginawa natin. Oh, yan oh. Oh, E one error to ha, E one error. Ayan oh, bumibirit, lumalamig na oh. Oh, lumalamig na siya. Yan. So, observe na lang tayo mga kalibre ha. Shout out mga kalibre, nandito tayo sa simbahan ng hindi natin alam kung anong itong simbahan. Rescue lang ito sa ating tropa dahil in-install nila to, hindi nila alam na may problema pa lang yung unit. So dapat uh, paalala sa mga uh, kaibigan natin o kamaster o kalibre. So bago kayo mag-dismantle ng dismantle ng aircon, so i-double check nyo muna kung may problema yung aircon or may sira o goods. So bago mag-dismantle, paparaning nyo muna. So ito kasi, uh, dinismantle nila, hindi nila pinaraning yung uh, unit. Yun pala, may problema sa board, E one error. So panoorin nyo na lang ito sa YouTube mga kalibre, yung uh, Buong video na i-upload natin dito kung paano natin to ginawa. Carrier, floor mounted. So, poly inverter to. So, ayan, oh, carrier siya. Uh, floor mounted yan. So, ayos mga katropa.